Ate Bebang, tignan mo ho! Umiikot na! Emily, subukan mo ng paliparin! Okay pa! Flying ball! Lumipad ka! Emily, habulin mo! Toot! Ate Bebang, hindi pa ba tayo maglalaro? Kanina pa kita inaantay ah. Mamaya na, Emily, tapusin ko lang tong assignment ko. Ano ba yan? Wala akong kalaro. Napuboring na ako. Emily, may surprise ako sa'yo. Ano po yan, Aling Sitang? Charan! Binilang kita ng laruan sa online. Talaga po? May laruan ako? Oo, di ba? May kasalanan ako sa'yo nakaraan, kaya eto, babawi ako. Oh, kunin mo. <laughs> Salamat po, Aling Sitang. Binilan niyo po ako. Walang anuman. Ako po, Nay. Binilan niyo rin po ba ako? Ay, pasensya ka na, Bebang. Isa lang yung binili ko eh. Kay Emily lang. Ganun po ba? Sa susunod, ikaw naman yung bibilihan ko kapag may pera na akong naipon. Okay po, Nay. Diyan muna kayo ha. Papasok muna ako sa loob. Apa! Ate Bebang, ano kaya laman itong sa loob? Ang mabuti pa, Emily, buksan mo na yan para malaman mo. Sige pa. Ay, nakabox! Wow! Ate Bebang, tignan mo ho! Ito yung flying ball! Wow! Ang ganda ng laruan mo, Emily! Gusto ko ito laruin! Lumilipad na bola! Subukan mo na, Emily, para makita natin kung gumagana. Ayan! Umiilaw na! Ang cute! Ang liwanag! Iba-iba yung kulay! Ate Bebang! Tignan mo ho! Umiikot na! Emily, subukan mo ng paliparin! Okay pa! Flying ball! Lumipad ka! Emily, habulin mo! Hi, flying ball! Bumalik ka dito! Ang kulit naman ng flying ball mo! Ang bilis gumalaw! Kaya nga, Ate Bebang eh! Ang hirap hulihin! Ulitin mo, Emily! Ihagis mo sa taas! Okay pa, Ate Bebang! Flying ball! Lumipad ka! Emily! Saluhin mo! Para Hindi mahulog! Ang hirap saluhin, Ate Bebang! Makulit! Huli ka! Emily, pwede nga ako naman maglaro ng flying ball mo? Okay pa, Ate Bebang! Ikaw naman! Yes! Makapaglaro din ako! Eto pa! Ang ganda niyang hawakan! Magaan lang! Paliparin mo na, Ate Bebang! Okay! Flying ball, lipad! Yay! Napalipad ko! Ang taas-taas! Hoy, flying ball! Bumalik ka dito! Ate Bebang, ayaw niya nang bumaba! Ayun! Nahulog na! Yay! Guys, nakapaglaro na ba kayo nitong flying ball? Ano pa kayang pwedeng gawin dito? Mag-comment lang kayo kung meron kayo nito. Bye-bye! <laughs>